Magandang araw po sa ating lahat. Narito pong muli ang inyong lingkod, Patrolwoman Kudoy. Atin pong tunghayan ang naging accomplishment ng Batangas Police Provincial Office laban sa ilegal na droga ngayong nakaraang linggo. Apatnapu't apat na katao arestado sa isang linggong operasyon kontra ilegal na droga. Alinsunod sa kampanya kontra ilegal na droga ng Police Regional Office Calabarzon sa pamumuno ni Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas, naglungsad ng mga operasyon ng Batangas Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Samson B. Belmonte, Provincial Director. Sa isang linggong operasyon laban sa pinagbabawal na droga na nagsimula noong March ten hanggang March sixteen, twenty twenty-four, nakapagtala ang Batangas P P O ng forty-one operasyon at nakaaresto ng nasa forty-four na katao. Nakumpiska naman ng mga operatiba ang twenty-nine point three grams ng shabu at five point eight grams ng marijuana na nagkakahalaga ng nasa two hundred two thousand eight hundred sixty-six pesos. Samantala, noong March fourteen, twenty twenty-four ay nahuli ng mga operatiba ng Mabini Municipal Police Station si alias Nino sa ikinasang buy-bust operation at nakakumpiska mula sa kanya ng five point eight grams ng shabu na nagkakahalaga ng nasa thirty-four thousand pesos. Mensahe mula sa ating butihing Provincial Director, hindi po nahinto ang inyong kapulisan sa pagsugpo sa ilegal na droga na sumisira sa hinaharap ng ating mamamayan, lalo na ng ating kabataan. Anumang impormasyong makakatulong sa kampanya laban sa pinagbabawal na gamot ay pagbigay alam po agad sa mga otoridad para sa agarang aksyon.